Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay, ano ba ngayon? January 9, 2024. Ngayon po ay Tuesday. Time check po tayo guys ay, ano na, 1:47 po ng hapon. So iidlip sana ako kaya lang naisipan ko mag-vlog na lang. O, diba? <laughs> So, ito guys, share ko lang kasi meron tayong mga kababayan, yung mga OFW natin na minsan may nagme-message kasi sa akin eh, dun sa aking mga videos na pagdating daw ng panahon, pag nakapag-ipon sila ay magtitindahan din sila. Which is magandang idea po yun, magandang negosyo. Kasi sa tindahan naman talaga, pag ikaw masipag, matyaga, talagang may kapupuntahan ang iyong mga pangarap, 'di ba? So, ito guys, i-share ko sa inyo bago siguro bago kasi kami noon, bago kami nagtayo ng tindahan, talaga pinakauna namin kinonsider talaga guys is yung puhunan. Puhunan talaga. Doon nag-ipon talaga kami ng aking Diyosawa. Dati nung kami pa lang naman dalawa, parang happy-go-lucky, go kahit saan, kain doon, kain dito, tapos wala pang, hindi pa umabot ng sahod ay nauubusan na ng pera, di ba? <laughs> May ganyan tayo dating ugali. Pero meron kaming ipon nun guys. Hindi namin ginagalaw ang ipon namin. So every sahod, nag-iipon kami, naglalagay talaga kami kasi yun talaga yung ano namin, yung plano namin na makaipon ng pera. Kasi syempre nagtatrabaho tayo, dapat meron tayong ipon. Hindi naman pwede na trabaho lang tayo ng trabaho, tapos ginagastos lang natin, di ba? Dapat nag-iipon din tayo. So yun time na yun guys, lalo na nung pandemic, doon talaga nakapag-ipon talaga kami kasi doon sa Mandaluyong, doon kasi kami nakatira guys. Halos every week nagbibigay yung ano namin doon sa barangay namin ng ayuda. So, madami sila pinamimigay na ayuda. Maganda doon kayo. <laughs> Maganda doon yung pandemic kasi parang may manok, may hotdog na 1 kilo, parang ganun, may mga bigas. O, talagang hindi ka nalalabas kasi dati talaga strict talaga doon noon dati nung nagka-pandemya, di ba? Talaga hindi ka pwedeng lumabas, doon ka lang sa ano, lalabas ka man, meron kang yung card, tapos may oras lang. So parang yung time na yun guys, syempre nakakapag-ipon kami, talagang sabi ko talaga nung time na yun na, kasi parang napagod ako magtrabaho eh. Nakaka-stress. Minsan kasi pumapasok ka once a week sa office, tapos parang boring kasi minsan ikaw lang mag-isa, Nandoon kasi schedule-schedule ang pasukan. Tapos parang pag nandun ka naman sa bahay, nakaupo ka lang, nakaharap ka lang sa laptop, tapos maya-maya ang tawag, maya-maya, parang na ano ako nun guys, parang na-stress ako, parang napagod ako sa trabaho. Kaya talaga sabi ko sa asawa ko, pag natapos lang yung year, ano, kailan ba ako nag-resign? 2020 ba? 2020 ako nag-resign guys. Tinapos ko yung taon ng year 2020. Doon, after noon, sabi ko talaga sa kanya na pag magre-resign ako, magtitindahan ako sa lugar ninyo. So, kapal na mukha ko, di ba? <laughs> So, umuwi ako dito sa Bulacan, sa lugar nila. Kasi yung anak namin guys, nandito. So, sabi ko sa kanya, bantayan ko na lang yung anak natin, tapos magtindahan na lang ako. Para ayoko naman din na wala akong gagawin, di ba? Nag-resign ako, wala akong gagawin, di ba? Pangit naman yun. Ano, hintay na lang ako <laughs> ng grasya. Parang ayoko naman ng ganun. Kasi simula pa ng 2006, nagtrabaho na talaga ako. So, ayun, sanay ako na magtrabaho. So, nung, yun nga guys, nung nandito na kami sa Bulacan, nagpatayo na kami ng tindahan. So, yun talaga dapat natin consider guys, yung ating puhunan. Puhunan talaga, puhunan. Kung wala naman tayong, tawag dito, kung hindi tayo, okay naman din yung kung sa bahay lang, tapos mayroon ka lang area doon na pwede ka magtinda. Kaya lang, mas maganda kasi yung close. Like yung may tindahan ka talaga, di ba? Hindi naman kailangan ng malaki. Yung sakto lang, basta meron kang tindahan, magpatayo ka ng tindahan. Mas maganda kasi yung ganun, close. Compare dun sa nasa labas. Kasi pag nandun ka sa labas, di ba may mga ganun nagtitinda na nasa sa labas lang, tapos table lang, nakalapag lahat ng mga paninda. Kaya lang pag ganun, di ka naman. So, balik tayo guys, may bumili lang bata. So, di ba pag ganun lang na meron ka lang area tapos sa labas, parang hindi ka komportable, lalo na pag syempre anytime antukin ka or magsi-CR ka tapos nasa labas lang, paano naman kung wala magbabantay, di ba? Parang hindi siya maganda na pangsimula na magbi-business ka na ganoon. Mas maganda talaga may pwesto ka, di ba? So, yun talaga guys, yun nga, nagpatayo na nga kami ng tindahan. Kailan, medyo matagal nung umuwi na ako dito, siguro mga ano pa, matagal siya, matagal na buo tong aming tindahan kasi wala pang gagawa. So, naghintay talaga kami ng gagawa. So, nagbukas kami June 7 na yun. June 7, 2021 ba? Tama ba ako? O, June 2021.
Oh, matagal, di ba? Grabe. <laughs> Tagal ng tinambay ko dito, parang naiinip na nga ako, tagal naman gagawa na. Sabi ko nga lagi sa kanya, maghanap ka na lang kaya ng ibang gagawa para masimulan na. Kasi, di ba, parang sayang yung oras, sayang yung araw ko. Char! <laughs> So, ayan. Tapos, nagawa na nga siya. Nag-start na kami June 7. Yun na yun, guys. Simula na kami magbukas. So, kailangan talaga sapat yung puhunan natin. Puhunan natin dyan, guys. Hindi naman kailangan malaki. Pero mas maganda, di ba, kung may budget ka talaga. Kasi doon kasi pag meron kang budget, meron kang groceries, pwede kang mag-add ng frozen product, gamot, mga like yung mga pampaganda, di ba, meron ka. Tapos school supplies, ano pa ba, ice cream. So yan, ano lang na, ano yung ice cream na yan is yung after na nun eh nagkaroon na kami eh. Tapos ano pa ba, yung mga groceries mo, nadadagdagan mo, madadami, tapos may bigas ka. Mas maganda talaga, at least kahit papano, medyo kung malaki yung puhunan mo, madami ka ding mabibili or madami ka ding mailalagay sa tindahan mo. Tapos pwede ka rin magdagdag ng tawag dito, load, gcash. So yan, mayroon akong mga ganyan guys. Load, gcash, tapos pay bills. O, meron din ako, 'di ba? So lalo na maganda talaga pag meron kang load, gcash, pay bills kasi malaki talaga ang kita sa lalo na pag sa gcash. Diba? So sa pay bills naman guys, lalo na pag yung lugar ninyo, ikaw lang naman ang nagpe-pay bills, eh halos sa'yo na pupunta, diba? Eh magkano din yun? Sa akin naman, pagbayaran ng ganun, so wag muna natin ano yun, <laughs> isali kung magkano ang charge ko. Basta meron akong ganon. So 'di ba, maganda talaga pag at least kahit papano malaki yung iyong puhunan. Kasi madami kang madadagdag sa iyong tindahan. So next natin i-consider din guys ay yung location. So bago kami ako inisip ko, madami naman dati kasi hindi pa ganito yung lugar namin. Kasi napaayos na lang naman to eh nung nandito na kami. Madaming dumadaan, mga motor. Pero hindi ko masyado nakikita yung mga bahay kasi kung isipin nyo guys, andito sa likod namin, ilan lang naman yung bahay dyan. Tapos doon banda, madami, right side po namin. Pag ganito yung tindahan, right side, madaming bahay doon. Tapos dito paloob naman yung mga tinda, may mga bahay dito. Pero madami ding tindahan dito din, madami ding tindahan dito. So, yun. Dumaan. So talagang dapat natin i-consider yung I mean, i-consider natin yung location. Kung madami bang tao. Dito, at saka dito guys, ay malapit po kami sa eskwelahan.
So, lalo na ako, nagbibenta ako ng mga school supplies ng mga estudyante dito bumibili sa akin ng mga school supplies. Tapos, i-consider natin yung location kasi isa din yon guys, baka kasi yung location na nandun ka, madami na rin mga tindahan, lalo na kung mayroon ng malaking tindahan, ay, di ba, mahirap makikipagkompetensya. Lalo na kung hindi naman ganun kataas magbenta yung tindahan na yon, halos kompleto siya, di ba? So, i-consider natin yung location. Kasi baka maya-maya, wala namang problema dun sa, di ba, kung madaming tindahan sa paligid mo. Kasi kung magtitindahan ka, wala namang pakialam yung iba dyan kung magtindahan ka, di ba? Kasi karapatan mo yan, magtindahan ka kung gusto mo. Basta kumuha ka ng permit. <laughs> So, permit ko ay barangay permit pa lang, guys. So, ayan. Magchichika tayo, guys, about dyan sa permit na yan. So, ayan. So, yun talaga. Consider natin yung mga tinda, I mean, yung location kasi location kung madaming tao, at saka baka madami na ring tindahan na nakapaligid sa lugar niya na titinda na kung saan mo gusto magtindahan, di ba? So, next nun guys ay gusto mo ba talaga mag-grocery, I mean, gusto mo ba talaga magsari-sari store? Kasi minsan, akala lang nila na madali magtindahan. Di guys, <laughs> talaga hindi madali magtindahan. Hindi rin, okay naman kung ikaw ay galing empleyado tapos parang stress ka, wala ka other option, gusto mo magtindahan, maganda siya, maganda talaga siya. Kasi madami naman talagang umaasenso sa pagtitindahan. Kaya lang, syempre isipin nyo guys, kung gusto mo na madami bumibili sa'yo, dapat gumising ka ng maaga. Pero ako guys, gumigising ako, alas 7 na ako nagbubukas. <laughs> Kasi gabi na rin naman ako nagsasara. So parang binabawi ko yung tulog ko. Tapos, ayan, dapat yun consider mo, yung pagising mo ng umaga, pakikisama sa mga customer mo, tapos pakikisama sa mga bata lalo na. Tapos, may time guys na mayroon tayong mga customer na magtatao po, hindi ka lang nakapunta agad. Sumisigaw-sigaw na. Eh, minsan 'di ba, di naman natin maiwasan na kumakain tayo, tapos nasa CR tayo, masakit siya <laughs> natin, nasa CR tayo. Tapos katok na ng katok, tapos sumisigaw na, 'di ba? Minsan nakakainis yun. Kaya dapat talaga habaan natin yung pasensya natin. So yun, dapat nyo i-consider din yun. Tapos, ano pa ba? Minsan naiidlip ka, antok na antok ka, dapat mong bumangon pag may customer, talagang tumayo ka talaga dyan. Huwag kang ano dyan, kasi sayang din yung benta. So, yun yung mga dapat natin consider, guys. Kailangan talaga sipag, tiyaga, diskarte. Lalo na yun, guys, diskarte talaga sa pagtitindahan. Isa yun, kukonsider natin yun. Kasi, pag wala tayong diskarte sa tindahan, talagang Doon ka, ano, yung lalo na pag napapansin mo parang walang bumibili sa tindahan ko, 'di ba? So, gawan mo ng paraan, gawan mo ng magdumiskarte ka, 'di ba? Like yung sa iba, pag humina yung tindahan nila, bili sila ng mga laruan ng mga bata. Yun kasi yung isa yun sa mga pampadami, 'di ba, ng mga ano, ng mga customer natin sa mga bata. Tapos magluto ka ng ulam sa ako, guys, hindi ko na kaya gawin <laughs> yun. Luto ng ulam or magbenta ka ng mga gulay, prutas, ayun. Kaya lang ako talaga, mag-iisa lang kasi ako dito, guys. Kung wala yung asawa ko doon, hindi ko talaga siya kaya. Gustuhin ko man kasi sayang, maganda din kasi yung ganong negosyo, yung magbebenta ka ng mga ulam, ulam na luto, ulam na hindi pa luto, yung like yung mga karne-karne, maganda din yun. Pero sa akin, hindi na talaga kaya. Tapos, ano pa ba? So, yan guys, yung mga dapat natin i-consider kasi baka nagtitinda tayo tapos na ganun ka, yung nawalan ka agad ng gana kasi wala masyado bumibili sa'yo. Inano mo na, hininto mo na yung tindahan mo. Isayang naman yung puhunan mo, di ba? Nagpatayo ka ng tindahan. Tapos yung mga pinamili mong grocery, tapos hindi na nabenta kasi nga baka mali lang din yung diskarte mo sa pagpa-price or diskarte mo sa pakikisama sa mga customer mo, 'di ba? Nawalan ka na agad ng gana at ayaw mo na, 'di ba? So hindi ganun dapat, 'di ba? Dapat laban tayo sa pagtitindahan kasi pinasok mo na yan eh. Mahirap naman na pinasok mo tapos stop ka na dahil napagod ka, 'di ba? Dahil walang bumibili <laughs> sa'yo. Kasi yun talaga guys, i-consider nyo yun guys. At saka hindi madali kasi araw-araw alikabok, dapat linis ka, andyan na yung mga, 'di ba, pag-a-arrange, pagpa-price, hindi siya talaga madali magtindahan. So, good luck. <laughs> Ano ba? Ano ba masasabi ko? So, basta ano lang guys, basta pag ano naman eh, pag gusto natin yung ginagawa natin eh, parang go with the flow na lang. Nandyan na din yung pumapasok na din yung swerte, pumapasok din yung sagana sa buhay. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!